Good morning mga kaludi, mga idol. Nako diri sa akong garden. So mangita tag atong magulay ani mga kaludi, mga ka-idol, mga ka-Porbida Vlogs. So samahan niyo ako na may pasyal ko kayo sa aking garden. Maliit lang ito kaya inutusan ako ng aking mama na kumuha ng maaring pwedeng gulayin dito o maaring gulayin sa bahay. Kaya tara na, samahan niyo ako. Tara tayo. Ito ang aking gulay na talong mga ka-idol. Kunin ko ito kasi pwede na itong gulayin. Kaya kunin ko muna ito mga kaludi. Hirap kumuha kung may hawak ka na cellphone. Okay, ito na. Isang uri na talong na bilog. Bilog ang kanyang hugis. Kaya kumuha pa tayo ng ilan pa para kasi pwede na daw ito gulayin daw. Doon tayo sa kabila. Ito malaki na. Kunin natin mga ka-idol. Pwede na ito. Malaki oh. Or ito kaya. Tatlo lang kunin natin kasi maliit pa. Ito na mga kaludi oh. Ito na. Tapos itong nakabalot cellophane, balak ko pa sana itong gawing similya. Pero pwede naman ito kunin natin. Kunin ko na lang ito. Marami pa namang bunga. Oh, kailangan ko yan balutin ng salupin para hindi nila kagatin ng insekto. Kaya tanggalin ko muna mga ito kaludi ha. Kaporbida.
Ay nako, hirap. Ito na oh. Hirap kunin pag wala tayong lagayan ng cellphone. Naiwan ko sa bahay lagayan, oh. Ito na, tatlo lang kunin ko mga lodi. Kasi ang iba maliit pa. Ayun. Okra, may okra dito pero konti lang. Oh, nagtanim pa kasi ako ng mga bagong okra. At ngayon, dito naman tayo sa may sitaw. Sa aking sitaw. Kukuha tayo ng ilang mga piraso. Kuha tayo ng mga ilang piraso mga kalodi, mga ka-idol, mga kapurbida. Para kahit papano may gulay si mama ko doon sa kaniyang kusina. Ito lang ang aking ma-contribute sa kanya kasi wala pa akong trabaho, wala pa akong income sa pagko-content. At kulang pa ang aking para ma-monetize dito. Ito lang muna ang aking maitulong sa kanya. Kunin natin tong similya. Ay, porsigido ako na magtanim-tanim ng mga gulay para may maiambag naman ako sa aming pagkainan. Kahit wala man akong trabaho, kahit papano, ay may naiabot naman ako na gulay. At dagdag na rin sa kanila yung pagbabantay ko sa kanila, nandyan ako palagi. Kahit wala akong maiabot na pira sa kanila. Kung sakali may ibang anak na maaring nandyan na sa tabi nila, siguro ako ay alis na rin at magpunta sa ibang lugar at maghanap ng trabaho. As of now, walang anak na malapit sa kanila, sila lang kasi. Walang tumitingin-tingin sa kanila kasi minsan hindi natin maintindihan ang kanilang mga ugali kasi minsan nag-aaway. Kaya nandoon ako para pumagitna sa kanilang away. Kaya buti na lang nandito ako sa kanilang tabi. O hindi muna ako nag-iba-ibang lugar. Kung sakali ay magkaroon ng panahon ay humiwalay na ako sa kanila. So sana mabisita ko pa rin sila ulit. So kuha muna tayo ng mga batong.
Maswerte ako kasi binigyan ako ng Panginoon ng bunga. Kahit wala akong pambili ng abono nito, ay maayos pa naman na tumutubo at maganda ang bunga. Tumutubo at maganda ang bunga nito. Salamat kay Lord, no, dahil nakita pa rin niya ang kabutihan ng aking puso. Kaya sana hindi ako mapagod, magkaroon ng sakit para tuloy-tuloy ang aking pagtatanim dito, mga kaludi, mga ka-idol. Kuha pa tayo ng bunga. Ito malaki. Habang ito'y malapit na rin ito na maubos ang aking sitaw, nagtatanim ako ng panibago para tuloy-tuloy ang aking mga gulay. Tuloy-tuloy ang aking mga gulay at hindi ako maubusan. Kaya balak ko sana pagdating ng panahon ay at ako'y mamonetize sa aking pagkukontent at maipon ko ang pera na aking sasahod ay pambili ko ng lupa. O, kasi pagdating ng panahon ay matanda na tayo, doon na tayo sa ating lupa. May mga tanim tayo, mga niyog, saging at iba pa, prutas. Kasi sa tingin ko ay yan ang para sa akin, kasi ang pagtatrabaho sa ibang mga kumpanya ay hindi ka unstable, kasi pagtanda mo hindi ka na, tatanggalin ka na. O, kung wala ka ng silbi. Kaya mas mabuti talaga kung may lupa ka kasi pwedeng taniman at may mapag-iwanan sa aking magiging pamilya pagdating ng panahon, mga lodi. So kuha lang muna tayo. Yun lang ang kukunin ko, yung gugulayin lang niya. O, yung gugulayin lang niya. Wala tayong tagahawak ng cellphone, kaya tayo lang muna. Wala tayong pang sahod sa mga tagahawak ng cellphone. Kaya tayo tayo lang muna ang magba-vlog nito, mga lodi, idol. Ano mga sitaw ko.
Hindi ko masyado ito nilagyan ng fertilizer. Oh, sa akin lang yung mga ano sa bahay, yung mga garbage, yung mga ano, yun ang pinag-fertilize ko dito. Yung mga basura-basura na malalata, yun ang nilagay ko sa puno niya. Kaya maganda ang tubo. At wala din itong medisina. Kasi ayaw ko nang may medisina. Kasi nakaka-poison. Yung ano lang talaga, organic way. Kaya yung malalaki lang ang kukunin ko para sa sunod. Yung mga maliliit, yun naman ang lalaki, yun naman ang kukunin ko. So mukhang marami na yata ang nakukuha ko. So hanggang dito na lang mga lodi. Bye bye.